Gusto mo ba malaman kung paano malaman ang kalokohan ni partner sa Messenger? Well, stay tuned and watch the full video lang. Okay, so hello mga Lods, welcome back again sa ating channel. So ngayon, uh, may share ko sa inyo kung paano nga ba mahuli ang kalokohan ni partner, okay, sa pamamagitan lang ng paggamit ng Messenger. Um, advantage dito, kapag hawak mo account niya. Pero kahit di mo hawak account niya, okay lang, walang problema yan. Okay, meron tayong paraan para dyan. So alam ko yung iba dyan, <clears throat> excuse me, excited na. Pero bago yon, syempre, if bago pa lang kayo sa aking channel, subscribe naman, okay? And then kapag nakasubscribe ka, pakiclick mo din notification bell icon natin. Patikim naman ng ganun, idol. Since bago pa lang tayo sa YouTube. Okay, so advance thank you na agad para dyan. So tara sa um, start na tayo kagad. So unang-una sa lahat, simple lang ang gagawin natin. Make sure mo lang si Messenger mo updated yan. Okay? O nga pala, disclaimer, dapat gawin nyo to sa phone ng partner nyo. Huwag nyo to gawin sa phone nyo, okay? Mas maganda gawin mo sa phone ng partner mo. Okay? Kumbaga, yung phone ng partner mo, hiramin mo muna. Pagkatapos, gawin mo tong process na to. Okay? Mamaya sa dulo, explain ko kung bakit. So ito na. Punta ka muna sa, diba, phone ng partner mo na to. Punta ka sa Play Store ng phone niya. At pagkatapos dito, type mo dito Messenger. Messenger. Ayan. Kasi kailangan yung app, yung tawag, tawag dito. Kasi kailangan yung Messenger niya updated yan. Okay? So update mo muna. Ayan. So skip ko to. I'll go back if tapos na. Okay, so after a while, goods na. Open, open natin ang Messenger natin. There you go. So yan, kapag okay na ang Messenger mo, home mo na lang yan. Kasi meron ka pang isang application na i-download. So ito yung application na makakatulong sa'yo para mahuli mo lahat ng kalokohan niya sa Messenger, okay? Sa Messenger, um, may kunting tip na ako sa Messenger kasi dapat alam nyo rin to, okay? So punta ka sa pinakataas, tapos click mo yung tatlong guhit, click mo tong settings na to. Ayan. Pagkatapos, pumunta ka sa privacy and safety. Dapat alam nyo to, ah. Ito yung isa sa mga kumbaga, additional tip lang, okay? Additional tip lang. So, ayan, kapag nandito ka na, dapat itong read receipt na yan, ayan, oh, tsaka active status na yan, focusan nyo yan mga idol. Una, sa read receipt tayo. Anong nga bang purpose ng read receipt? Kasi dito, for example, hmm, chinat mo yung partner mo, chinat mo si jowa mo, sinin niya na, pero hindi mo alam na sinin niya na pala. Kasi naka-open yung read receipt niya. Ayan, ayan, nakaganyan. Kapag kasi ganyan, kahit isin niya yung message mo, hindi mo makita na nasin na.
Okay? Hindi mo makikita. Akala niya, ay, akala mo, hindi mo pa, hindi niya pa nasisin, pero nasin niya na pala. Kasi naka-turn on itong read receipt niya. And then another, hindi malaman na online siya. Okay? Yung active status niya is hindi makikita. Hindi ma-, walang green. Okay? Kung, kumbaga walang green. Kapag naka-on to, please paki-turn off mo yan sa boyfriend mo. Ayan. So, sa girlfriend mo, turn off mo yan sa phone niya. I mean, sa messenger niya. Kasi importante yan. Kasi yung malay mo, sabihin niya, mm, love, tulog na ako ah. Yun naman, yun pala, hindi pa siya tulog. Yun pala, gising na gising pa siya. At kausap pa siyang iba. Wow, wag naman sana ganun, diba? Medyo masakit yun. Pero, di mo masabi yun, diba? Malay mo ganun talaga. Okay? So, that's why dapat to i-turn off mo to sa kanyang messenger. Ayan, goods na yan. <clears throat> Back na natin yan. Pagkatapos ito sa active status naman tayo, idol. Active status, okay? So, dapat itong mga to naka-turn on yan lahat. Okay? Para makita mo siya na online o para makita mo yung green, okay, sa tabi ng kanyang profile. Kasi kapag, ano, kapag, kapag kasi naka-off tong mga to, hindi mo siya makikita na, na offline siya. Ito, tulad nito. Diba? Pwede niya i-off yan. Ayan, pwede niya i-off yan. Dapat, naka-turn on lang lang yan, okay? Naka-turn on tong mga to. And at the same time, yung read receipt naka-turn off. Para makita mo talaga na online or green yung sa profile niya, okay? That's good. So, yun lang naman yung additional, uh, tips sa Messenger. So, na tayo sa pinaka main topic natin. So, punta ka sa Play Store. Ayan. Tapos sa Play Store, click mo to. And then, type mo dito, Unseen. Ito, as Unseen Messenger. Ayan. So, search mo lang. Pagkatapos ito, makikita mo to. Click ko yung logo. So, eto ang kanyang logo mga idol. So, dapat itong application to i-download nyo kasi malaking tulong to. Bakit? Explain ko ngayon sa inyo. So, kung makita mo, sa kanyang about this app, ayan o, recover and view deleted messages. Not last seen, blue ticks notification history. So, lahat ng mga notification dito nasi-save ng app na to. And then, kaya niya rin i-recover yung mga deleted messages sa Messenger. Diba? Ganon katindi. Actually, hindi lang Messenger ang kaya niyang i-, itawag dito, i-recover. Kahit sa mga WhatsApp, kahit sa mga Telegram, Instagram, kayang-kaya niya i-recover yan. Okay? So ngayon, install nyo to. Huwag kayo mag-alala, napakalit ng size ng app na to. So open natin. Ayan, let's go. Ito. So yung gagawin ko dito, sundan nyo lang. Okay? Check mo lang to, tapos continue mo lang. Sorry, medyo pause tayo ngayon eh. Tapos enable permissions mo lang. Ayan. Um, napaka-crucial ng part na to kasi kapag dito naka-enable, naka-denied yan, di, di gagana to. Dapat naka allow, allow access yan. Okay? Ayan. Tapos back na natin. So, ito na siya. Create, you are awesome. So, next, continue mo lang. Ito, uh, another enable permission mo ulit. Allow. Allow all. Ayan. Hurry, hurry.
Way to go. Tapos continue mo lang. And dito na tayo sa app. Ayan. So ito na siya. Ayan. So sa application na to, okay, dito lahat ng message kayang-kaya niya i-save. Kahit i-delete mo pa yon, okay, kahit i-delete mo pa yung message, masisave at masisave niya pa rin. So mas maganda kasi, sasampulan ko na lang kayo. At least diba, para alam niyo na talagang legit talaga siya na gumagana. Okay, so ito mo makikita kasi yan eh. Ayan, dyan mo kasi makikita yan lahat. So ngayon, I'll try to open um, yung account ko na isa and then chat ko yung main account ko. Let's see if makikita siya dito or masisave siya dito. Okay, let's go. And so yun, ito na. Ito na ang dummy account ko. So ngayon, um, try ko i-chat, okay? Try ko i-chat yung aking main account. Ito siya. So ayan, try natin. Hello, kunwari. Ayan. Okay, just wait lang. Mag-notice yan. Tingnan natin dito sa aking main messenger. Ayan. Hello na. So ngayon, um, may hello dyan. Check natin if nandun na sa um, unseen messenger yung um, chat na yan. Check, check lang natin. So just wait. Ayan, in-open ko. Try ko replyan. Hi. Ayan. Kasi wala pa siya dun eh. So ito na. Ayan, diba? Sa notice na. So balik tayo ulit dun. Okay, restart ko yung app. Let's see. I mean, eight. Ito. So ito, nandyan na yung message. Ayan o. Messenger. So ito na. Hi na ako, diba? So ngayon, try ko to i-remove or try ko i-delete yan sa aking messenger. Ito. Wait. Ayan. Ngayon, try ko to i-remove. Okay? Ayan. Remove. Unsend. Unsend. Okay. Tapos, delete ko pa to. Delete ko yan. Okay. Pagkatapos, pumunta ako sa dummy account ko. Naka-remove na yan. Ayun kung makita mo. Diba? Naka-remove na. Tapos, i-delete ko pa, partida. Delete ko pa yan. Diba? Naka-delete na yan lahat, pati sa akin main account. So, ngayon, check natin if nandun pa rin. Okay? Para walang daya, restart ko yung application. Let's see if nandyan pa rin yung hi na yun. Diba? Nandyan pa rin. May pangalan siya at meron siyang message. So, ibig sabihin, kahit i-delete niya pa or i-unsend niya pa ang message o kahit i-hide niya pa ang message, agad-agad automatic save yan siya dito. Okay? Auto-save sa application na to. Ayun ang kagandahan dito. And kung makita mo, di rin siya makikita dito sa taas. Kumbaga, hindi siya mapapansin na naka-install na application sa kanyang phone. Okay, tandaan nyo, gawin mo to sa phone ng partner mo. Okay? So, ayun.
So, yun ang purpose ng application na to. Kayang-kaya niya i-save yung mga deleted message, yung mga unsent message, and yung mga hidden message. Kayang-kaya niya, ano yan, kayang-kaya niya yan i-save, okay? Sabi ko kanina, hindi lang Messenger ang kaya niyang gawin, ganun. Pati Telegram, pati Instagram, okay, kayang-kaya niya. Twitter, ayan, kayang-kaya niya yan. WhatsApp, ayan, kayang-kaya niya rin yan, okay? So, kumbaga, lahat ng chat apps, kayang-kaya niya i-save dito, kahit i-delete pa yan nila, okay? So, ngayon, paano mo itatago to sa phone ng boyfriend mo? Since, pag nakita niya to, syempre, magtataka siya at i-delete niya kagad yan. So, ngayon, hanapin mo dito yung pinakamaraming sa phone niya, ayan, sa phone niya, hanapin mo yung pinakamaraming ano dyan, um, application. Like ito sa, wait, like ito sa Google, ayan, no? Ayan, ilagay mo yan dyan. And kung mapapansin mo, hindi na niya hindi na mapapansin, okay? So, nag-reply na, ito na, nag-reply ng aking isa sa mga account. Okay lang, ayan natin yan. At least napakita ko na rin sa inyo, diba? So, ayan. So, ngayon, kapag inopen mo yan, okay? So, ito na siya. So, hindi siya makita o hindi siya mahahalata na nakasave na or naka-install na sa phone niya to. So, ito yung message oh. Ayan, diba? Pumunta rin, diba? So, ayan. Ganun ka din dito. Kahit i-delete ko pa yung message, ganun mangyayari. Hindi mo delete sa app na to. Diba? So, yun lang mga idol. If you like the video, di ako magtagal pa. So, next time, paki-subscribe naman yan if nagustuhan mo yung video natin. Bye! See you in my next video.